Sa kuha kan C C T V kaining Lunes, mahiling ang pagbalyo sa tinampo kan sarong lalaki asin ang pagrani kaini sa saro man na lalaki na lunad kan sarong nakaparadang motorsiklo sa gilid kan tinampo sakop kan Barangay San Roque, Bacon District, Sorsogon City. Pirang segundo sana ang luminihis, madadangog na ang pagparasurihaw kan motorista na naghahagad din tabang makalihis sa masaksak sa saiyang tagiliran. Binisto ang biktima na si Charles Evan Hintalan, twenty-six anyos, kolektor kan sarong lending company sa Sorsogon, asin residente kan Castilla, Sorsogon. Binisto naman ang sospek na si Juan Discaya Sungkuwa, singkwenta anyos, barangay utility worker asin residente kan nasabing lugar, na marikas na duminulag makalihis na nakomiter na krimen bitbit ang kinse pulgadang kutsilyo. Sigun sa hepatura kan Sorsogon City Police Station, tulos man na naipaabot sa inda ang insidente. Dangan na corner ang sospek sa Sitio Batuhan, parehong barangay. Kan pupusasa na ang suspetsado, nakuaman kaining saksakon ang ruminesponding pulis na si Police Staff Sergeant Rodelo Sakupon Griego na nagsapo manin sarong saksak sa likod.
Bali po sa investigation po namon, na-monitor po ining suspect na halit sa jeep. Pakababa niya sa jeep, ah, biglaan lang po na pangyayari na binalyo ining biktima ta. Biglang binunot so matarom, sabay sinaksak po sa biktima.
Tulos man napigdara sa ospital ang mga biktima, alagad makalihis ang pirang oras, binawian man sa nanin buhay ang lending collector. Padagos man napigaram kan kapulisan ang rason kan pananaksak kan sospek.
Naging advice po kay sa kan mga kapulisan po na if ever man po na may namomonitor kamo sa mga barangay nindo, na sa tingin nindo is bako na safe sa community, pwede man po nindo yan ipaabot sa mga local officials nindo o kung sisay man po na pwedeng makatabang. Ang police station is twenty-four hours man, pwedeng, ah, pwede kami magtabang sa kung ano man ang pwede namo na matatabang. Kay data na po paghalato na may mangyari. Prevention is better than cure, di ba?
Nasa kustodiya na kan Sorsogon C P S ang sospek asin nahampang sa kasong murder as in direct assault. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.